Camel Boy, as your X O, Delta Company, forty I B, ibigay ko sa iyo ang napanalunan mo kay Colonel Cabunok. Selyado pa yan.
Congratulations kay K A Nelboy Cabalo uh, sa kanyang pagkapanalo ng mga slightly used na mga uniforms na mula sa Philippine Army Officer Candidate School.
Camel Boy, as your X O, Delta Company, forty I B, ibigay ko sa iyo ang napanalunan mo kay Colonel Cabunok. Selyado pa yan.
Panoorin nyo naman ano yung mga natanggap ni Nelboy. Meron siyang combat pack. Ano yan? Ano pa ba yan, Nelboy? Meron siyang towel. Okay ah. Ayos talaga, Nelboy, ano? Iba na talaga mga snappy na CAFGU eh. Oh. Meron ka pang bandolier. Hmm. Ano pa yan? Ano pa yan dyan? Matindi ah. Kumpleto yan ah. Galing yan sa mga nag-resign na mga dating estudyante sa Philippine Army Officer Candidate School. They are required to return their equipment for resigning from the training. So yan din yung ipinamamahagi namin uh, sa mga deserving na K A. Ayun, oh. Meron siyang upper uniform. So kumpleto na yung uh, kaniyang uh, pilar pat uniform. Oh, ayan ang lower. Oh, may kapalit na. Medyo kupas-kupas na yung gamit mo, Nelboy. Ha? Ano pa ba yung iba dyan? Sige, pakita. Itikal mo nga. O, ito pa yung iba. Hmm? Meron yan na uh, cap, lousy hat. Meron uh, ball cap. Merong combat boots. Ganyan magmahal ang Philippine Army uh, sa mga tropa na naninilbihan sa frontline, kagaya ni Nelboy. O, yan, may pasubra pa. Baka underwear yung iba dyan, Nelboy. So, nakita ninyo? So, sali din kayo ha kapag merong uh, kaming patimpalak para sa mga tropa. Hindi namin pwedeng bigyan ng lahat, kaya ang gagawin namin ay bubunutin na lang namin kung sino man yung mga deserving, no, na mga tropa. Ito, may pangtulog pa si Nelboy. Astig talaga para sa kaniyang kubo. Very comfortable ang pangtulog. Ayan. Ayos talaga, Nelboy. Ano? Ano pa ba? Meron pa bang dagdag, Nelboy? Itikal mo pa? Meron pa bang iba dyan? <laughs>
Ako si Ka Nilboy Cabalo ng twenty-fifth M A G K A Company ng forty I B. Nagpapasalamat po ako sa iyo, Sir Cabunoc, at sa O C S sa natanggap kong regalo mula sa inyo. Maraming salamat po.
Si Ka Nelboy ay malaking naitulong sa akin nung ako ay battalion commander noong taong twenty seventeen hanggang twenty nineteen, na kung saan ay dalawang klase ang mga kaaway na kinakaharap ng thirty-third Infantry Makabayan Battalion. Sa Upper Valley ng Sultan Kudarat, naglipa na ang napakarami ng mga members ng Daguma Sub-Regional Party Committee at isa doon ay ang Platoon Arabo, Platoon Myphone, at Platoon Cherry Mobile, Local Guerrilla Unit, at marami pang mga N P A formations. And dahil sa tulong ng mamamayan, kasama na doon si Nelboy, ay talagang namamayagpag ang thirty-third Infantry Makabayan Battalion at maging ang provincial government ng Sultan Kudarat sa pagsugpo sa karahasan na dulot ng mga nalinlang na sumali at sumuporta sa New People's Army. Kaya para kay Nelboy, you deserve the simple rewards. And galing yan actually sa mga kadete ng Philippine Army Officer Candidate School, lalo na yung mga nagsuko, <laughs> umayaw na sa training, sila ay uh, uh, nag-turn over ng kanilang mga gamit at uh, sinisigurado ko na mapunta ito sa mga deserving individuals, kasama na doon ang mga K A personnel, mga reservists, dahil, dahil naniniwala ako na hindi dapat kinakalimutan ng kagaya namin na nasa regular force ang mga tropa na nagsisilbi din sa ating bayan at nakakatulong para sa kaunlaran, katiwasayan ng mga pamayanan. Kaya, Nelboy, huwag magpasaway. Congratulations and ipagpatuloy mo ang iyong pinagpitagang serbisyo para sa ating bayan. So para doon sa iba na gusto rin na magkaroon ng set of uniforms, ilagay nyo sa comment section. Bubunutin ko yung pangalan ninyo. Posible rin kayong manalo. Magpakabait parati and ipakita na ang mga reservist at ang mga C A F G U personnel ay tunay na maaasahan maging sa panahon ng mga kalamidad na kung saan sila ay tinatawag para sa kanilang volunteer service. Join na kayo! Ilagay sa comment section. Good vibes lang tayo lahat.